Alam mo ba? Ang hiwaga ng Lake Danao sa Leyte, Lawa ng Alon o Lawa ng Alon-Alon. Alam mo ba na may isang lawa sa Leyte na may kakaibang hugis at misteryong bumabalot dito? Isang lawa na hindi lang likas ang ganda, kundi may mga kwentong hindi mo aakalain. Ano ang Lake Danao? Ang Lake Danao ay matatagpuan sa Ormoc, Leyte, at kilala sa hugis nitong parang gitara o almond kapag tiningnan mula sa itaas. Isa ito sa pinakamalalaking lawa sa Eastern Visayas at itinuturing na natural watershed na nagsusustento sa mga kalapit na lungsod. Misteryo at alamat. Mahiwagang lalim ayon sa mga lokal, walang eksaktong sukat sa lalim ng lawa. May paniniwala na ito ay walang hangganan sa ilalim. Naglalahong tao, may mga kwento ng biglaang pagkawala ng mangingisda o manlalangoy na hindi na muling nakita. Bantay ng lawa, sabi-sabi, may espiritu o diwata raw na nagbabantay sa lawa. Kapag hindi ka nagpaalam, maaaring hindi ka makalabas ng ligtas. Siyensya at katotohanan. Volcanic origin. Ang Lake Danao ay isang volcanic lake na nabuo sa isang caldera o bunganga ng lumang bulkan. Biodiversity dito, naninirahan ang ilang endemic species ng isda at mga aquatic plants. Conservation site. Ang lawa ay nasa ilalim ng protected area status bilang bahagi ng Lake Danao Natural Park. Isang lawa na likas ang ganda, pero may misteryo rin na bumabalot. Mapang-akit, mapanganib, o parehong totoo. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.